Magandang tanghali po sa ating lahat. Alas 11 na po ng umaga. Tara, mamigay na po tayo ng mga lucky numbers po para po sa lahat. Ito po ay kompletong 6-digit lucky numbers sa bawat bansa po na ibibigay po natin. Ano po? Pwede po ito sa Pilipinas, sa ibang bansa. Kaya ang ating mga lucky numbers po ay inaabangan talaga ng mga manonood natin, mga suking followers natin, kasi dito sila nakakakuha ng tips, ng mga idea para sa mga inaalagaan at tinatayaan nilang mga numero. Kaya kung ikaw gusto mo makakuha at makatanggap ng mga tips, abay eto, panoorin mo. Ano po? At syempre, ang mga lucky numbers po namin, libre po ito. Mula upload po ng umaga, tanghali, hapon, gabi. Wala pong bayad ito mga kalaki, wala pong bayad. Okay? Ang meron lamang pong membership fee, ang private consultation po. Kaya kung ikaw, handa ka na makatanggap ng lucky numbers ngayon, abay ready na rin ako magbigay. Okay? Kaya eto na po, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ang mga lucky numbers po natin, inaalagaan ng 3 days yan na bago po natin palitan. At make sure po mga kalaki, ang mga lucky numbers na hawak nyo po ay kung hindi na po lumalabas yan, tapon na yan, palitan na po natin yan. Tandaan nyo po, sa mga gusto pong sumali sa private consultation, i-PM nyo lang po ako sa Messenger. Sabihin nyo po interesado po kayo at tatawagan ko po kayo. Okay, so eto na po ang mga 10-digit lucky numbers abroad. Ang 10-digit lucky numbers abroad mo ay number 37, number 43, number 48, number 59, number 51, number 22, number 40, number 16, number 22, at number 18. Ayan po mga kalaki ang 10-digit lucky numbers. Isunod na po natin ang 8-digit lucky numbers. Ang 8-digit lucky numbers mo ay number 44, number 47, number 42, number 33, number 38, number 16, number 20, at number 24. Ayan po yung 8-digit lucky numbers po natin mga kalaki. Abay, isunod na po natin agad ang 7-digit lucky numbers. Ang 7-digit lucky numbers mo ay number 25, number 29, number 32, number 37, number 24, number 6, at number 18. Ayan po. Siyempre, isunod na rin po natin ang 6-digit lucky numbers 1 to 29. Ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 ay number 13, number 4, number 23, number 24, number 12, at number 8. At ito naman po ang 6-digit 0 to 9. Ang 6-digit 0 to 9 mo ay number 6, number 0, number 5, number 2, number 1, at number 9.
Ayan. Siyempre, ang 5-digit lucky numbers, hindi natin yan pauhuli. Ito na po, ang 5-digit lucky numbers abroad. Number 15, number 22, number 36, number 38, at number 11. Okay. So bago po natin ibigay ang mga 6-digit lucky numbers para po dito sa Pilipinas, ang 642, 45, 49, 55 at 58. Siyempre sa mga bago po dyan sa mga followers natin dito sa Facebook, hanapin lamang po ang sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong 314,000 followers mga kalaki. At syempre po sa TikTok po 403,000 followers. Sa YouTube po 15,700 followers na po tayo mga kalaki. Tuloy-tuloy lamang po ang ating mga pagtaas ng ating mga followers kasi po marami na pong naniniwala sa atin. Baka ikaw na lang ang hindi, kaya i-follow mo na kami. Meron po kaming second account, Aris Gatchalian po at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture namin ni Lola Carmen na meron pong 50,000 followers. Diyan po kayo pwedeng mag-request, humingi ng mga lucky numbers, mag-suggest po. At pag nakita ko po yan, nabasa ko, syempre automatic, i-click ko yan, magiging friends na tayo. Pwede na po kayong humingi ng mga lucky numbers na gusto nyo. Okay? So ngayon po, tandaan nyo po, ang lucky numbers po namin libre to, wala po itong bayad. Sa mga private consultation po ang may membership fee. Kung interesado ka sa private consultation, dahil marami na rin pong nananalo sa private consultation natin, baka gusto mo magpa-member, message ka na po sa messenger namin, tatawagan kita. Marami pong nagpapanggap na kami po, wag po kayo agad-agad maniniwala. Kailangan po, tawagan nyo muna sa messenger, makausap nyo po ako mismo, ganon, para po safe po tayo. Okay mga kalaki, ituloy na po natin. Ito na po ang mga 6-digit lucky numbers Pilipinas. Uy, ang lalaki na ng mga premyo nito. Grabe. Nakakatuwa ano, milyon-milyon talaga. Nakakalula ang mga price. Isa, isa sana sa inyo manalo ngayon kahit 5-digit lucky numbers. Okay? So eto na po ang 642. Ang 642 6-digit lucky numbers mo ay number 16, number 7, number 8, number 24, number 35 at number 36. Ang 645 mo ay number 8, number 29, number 30, number 21, number 17 at number 4. Ang 649 6-digit lucky numbers mo ay number 3, number 3 number 22, number 28, number 37, number 40 at number 41. At para po sa 655 6-digit lucky numbers ay number 18, number 49, number 50, 655 po ito ah, number 50, number 43, number 28 at number 24. At para po sa 658 6-digit lucky numbers mo ay number 16, number 19, number 27, number 33, number 18 at number 5. Ayan, kompleto na po ang ating mga 6-digit lucky numbers. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga kalaki na ang lucky numbers natin 3 days po bago natin palitan. Okay, eto na po ang shoutout time. Shoutout, shoutout na po tayo sa pamilya Salome. Pamilya Salome, maraming maraming salamat po sa panonood po sa amin at nawa po ay palarin kayo at sana ma-experience nyo pong manalo. At syempre dito po sa mga chicharon vendor po dyan sa may Baliwag, Bulacan. Hello! Ayan po mga chicharon vendor po dyan. Nako, na masarap dyan. Bumibili ko ng mga chicharon dyan sa Bulacan. Napakasarap po dyan. Ayan. Kaya sana po palarin kayo lagi sa amin. Tumutok na po kayo rito para sa ganun po ay maranasan nyo naman pong manalo. Ikaw, naranasan mo na bang manalo? Kung hindi pa, sabihin mo lang sa akin, tututukan kita. Baka gusto mong itry ang private consultation. Malay mo dito ka swertehin. At mula po dito sa amin sa Lucky World ni Lola Carmen, good luck po sa inyo at sa mga gusto pong magpa-shoutout, comment lang po ng comment, heart po ng heart ng video at share po ng share ng video. Pag napansin ko po yan, ipe-flex kita agad at syempre shoutout kita. Good luck!